Kain tayo. Ulam tayo ng tapa na karne ng kabayo. Siyempre, di mawala ang itlog. Tapos ang luncheon meat. Tignan mo nga naman, iba talagang niluluto ni Baket ko pag may bonus sa kanya. Yan, oh. Okay, kain na. Okay, kain na tayo. Habang makatagari dagita aso. Tapa na karne ng kabayo. Luncheon meat. Itlog. Luto ni Baket. Kasi naibigay na ang bonus sa kanya.
Kunin mo yan, yung upuan. Oy!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ano yun? Tatagkamot.
Nakaparty kayo pa?
Ano, kabayo. Wow. Sarap. Eh, nalag-an ah.
Eh, paparty ka na ba niya sa? Lahat na tayo sa Dimasin, naparty Dimasin, ah. Duwa ta pinartida.
Oh my God! Wow!